At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay na patuloy sa ating bumubuhay araw-araw. Sa oras na ito, tayo po ay manalangin upang tayo po ay basbasan ng Panginoon sa ating pong pakikinig, uh, pagtanggap ng kanya, sa kanyang salita at pagkain natin ng kanyang salita. Tayo po ay manalangin. Panginoon, kami po ay nagpapabasbas sa iyo, aming Diyos, sa kapangyarihan ng Banal mong Espiritu, sa pangalan ng aming Panginoon Kristo, upang patuloy po namin itong maintindihan at patuloy, Panginoon, ito po ay ma-apply namin sa buhay namin. Salamat po sa iyong basbas sa aming lahat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan mo, Panginoong Yesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Ang aking pababahagi ay dito po sa Romans thirteen verse eleven. Sabi po sa New King James Version, "And do this knowing the time that now is a high time to awake out of sleep. For now our salvation is nearer than we, we first believe." Ang sabi po naman po sa uh, wika po ng Tagalog, uh, Romans chapter thirteen verse eleven, gawin niyo ito dahil alam ninyong panahon na upang gumising kayo. Ang pagliligtas sa atin ay higit ng malapit ngayon kaysa nung una tayong sumampalataya sa Panginoon. Amen. Alam niyo po, ito po ang panahon na sinasabi dito na tayo nga po ay gumising na. Kaya nga po, uh, ang title po nito is Gumising Na para malaman mo ang kaligtasan ay malapit na. Alam niyo po, ang salitang gising, yun po ay sa salitang English is awake. And awake means is to become conscious and aware of. So tayo po spiritually ginigising ng Panginoon uh, na tayo po ay makita, malaman natin, ma-update tayo kung ano na yung mga nangyayari ngayon para maihanda natin ating sarili sa kaligtasan binigay sa atin ng Panginoon noon at hanggang ngayon ay hindi siya masayang at mawala. Kaya nga po, dapat po alam po natin at makikita naman po natin sa nangyayari ngayon, no, yung mga signs of the times, uh, nakikita po natin sa mga nangyayari ngayon, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, na ang Panginoon po ay talagang malapit na malapit nang bumalik sa atin at tayo po ay kanyang ililigtas. Amen po ba? Yung po yung tinatawag na rapture of the saints or rapture of the church. Yung pong inabangan po natin. Kasi nga po, bilang isang mananampalataya, sa lahat ng ginawa ni Jesus, ikaw ay handang patawarin at handang ikaw ay iligtas ng Panginoon.
At ayon ng Panginoon, tayo po ay magdusa. Gusto ng Panginoon ang kaligtasan natin. Hindi masayang, kundi ating pong tunay na matanggap sa Panginoon Kristo. At ito sabi ng Panginoon, para hindi natin makakalimutan, okay, at hindi mawawala, dapat po lagi po tayong gising sa ating spiritual na buhay. So from physical to spiritual. Alam nyo po, sa physical natutulog po tayo, napapuyat kasi tayo, napapagod. Okay, kailangan natin ng pahinga at matulog. Pero sa spiritual po, hindi. Kinakailangan lagi po tayong conscious. Kaya nga po paggising sa umaga, tayo po ay nananalangin. We, we always uh, sure na uh, at the beginning of the uh, time ng ating paggising ay nakikapag-connect na agad tayo sa Panginoon through prayer. Para kung ano man nangyayari, hindi po tayo matatakot, hindi tayo ninervyos eh, no? Pagkas lalo lakas ang pananampalataya natin at makakapanalangin po tayo ng maayos. Kaya nga sabi ng Panginoon, kailan ba yung malapit na? Alam niyo po, sinasabi ng Panginoon na kaligtasan malapit na, kasi yan po ay everyday. Sabi nga dyan sa Second Corinthians six two, "Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation." So kung ikaw nakikinig, huwag mong sayangin itong pagkakataon na ang kaligtasan mo ay tanggapin mo sa ating Panginoon Kristo, na kung saan buong pananampalataya. Kaya sabi niya sa Romans ten nine, kung ipapahayag na iyong labi galing sa iyong puso na si Jesus ay Panginoong Diyos ng buhay mo, maliligtas ka, sapagkat ang layunin ng Panginoon sa sangkatauhan ay maligtas. Tinubos niya na tayo sa krus ng Kalbaryo, at para hindi masayang ang buhay mo at ang lahat ng uh, iyong ginagawa ay malinis sa iyong mga kasalanan, ibinuhos niya, ipinanglinis niya sa atin ang kanyang banal na dugo. Kaya sigurado po ang ating pong kaligtasan. At ang sabi ng Panginoon sa Roma, sa First Timothy chapter two verse four, kasi ang kaligtasan ay para sa lahat. So, kinakailangan po lahat ng mga tao ay makaunawa po nito, lalo na po sa mga pamilya po natin, sa mga makikinig pa sa atin. No, kailangan po nilang malaman yan kasi mahal na mahal po tayo ng Panginoong Diyos. So, meaning, salvation is not about the religion. Salvation is about the Lord Jesus Christ, kung anong ginawa niya sa ating mga buhay. Kaya ang bilin dito ng Panginoon, gumising ka. At ang sabi ng Panginoon dito po sa Ephesians chapter five, verse uh, fourteen. Anong sabi niya po dito? Sabi niya, nalalantad na ang lahat dahil sa liwanag. Kaya't sinasabi, gumising ka, ikaw na natutulog, bumangon ka sa libingan at liliwanagan ka ni Kristo. So tatlong bagay po ang tinuturo dito sa atin ng Panginoon. It's, it's, it's about time to wake up, okay, in our spiritual life. Huwag tutulog-tulog, okay?
Huwag antukin, kinakailangan laging aware and conscious, no? Ito bang mga climate change na to, talagang yung mga taas ng mga bilihin na to, ano pa, yung mga nangyayari sa mundo, no? Yan po ay dapat magising na tayo, humanda na tayo, no? Huwag po tayong uh, uh, matakot, okay? Dapat po tayo ay laging aware and conscious kasi meron tayong kaligtasan at buhay na walang hanggan na binigay ng Jesus. At sabi niya, bumangon ka. Ito is about time to after wake up, rise up, at liliwanagan ka ni Kristo and light up, magliwanag ka. Kung saan paliwanagin mo ang pananampalataya mo, paliwanagin mo ang pagpapaliwanag mo na ang kaligtasan ay para sa lahat. Okay? Mula sa iyo, sa iyong pamilya, okay? Hanggang sa iyong mga kakilala, hanggang sa ibang bahagi ng mga uh, mundo, no? Lugar na kung saan tayo po ay dadalhin ng Panginoon para makapagpaliwanag, makapagbahagi, makapagturo ng kaligtasan. Eh, matagal nang binigay ng Panginoon, ito'y araw-araw at malapit na siyang bumalik. So ihanda natin ang ating mga sarili. Amen? So nais ko pong manalangin. Tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos, marami pong salamat sapagkat pinapaalala mo sa aming lahat na kami po dapat ay laging gising sa aming pananampalataya. Upang, Panginoon, kami po ay maging aware kung ano mang nangyayari, hindi kami matatakot, bagkos kami nabubuhay ng buong pananampalataya. Lord, thank you Lord, gamitin mo rin po kami na magpaliwanag kung paano maliligtas ang mga tao sa aming mga pamilya at sa aming mga kaibigan, sa aming mga kapitbahay, at sa mga saan mang lugar kami uh, mo dalhin o makarating, sa trabaho man ito o sa ibang lugar. Panginoon, salamat po, basbasan mo kaming lahat. At kung may mga may sakit, Lord, pagalingin mo po yung mga nasa banig ng karamdaman, mga nasa ospital, na mga anak mo na tumatawag sa iyo ng uh, himala ng kagalingan, pagalingin mo po, Panginoon. Muli mong palakasin, ibalik ang sigla at lakas upang makapagbahagi ng kaligtasan. Sapagkat ang kaligtasan po ay para sa lahat. Pagpalain mo po kaming lahat, ang aming bayan at ang aming mga kababayan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan mo, Panginoong Yesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Purihin pong Diyos, bukas po uli, araw ng pagpapala. God bless us all.
Naranasan.